Hello mga kasari! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ay uh, happy naman ako dahil guys, uh, nagkaroon na dito nung matagal ko nang inaantay, may grocery na po dito. So yung ina-endorse po ni Miss Yvonne Bautista. Ayan, meron na po dito, ngayon lang po nagkaroon. Actually, last week po sila nag-store to store at ayun, na open yung ano natin, nakapag-open tayo ng account doon sa grocery at pinag-order na rin ako at least one thousand daw para maayos na yung pinaka-account ko nga. So, eto na. Daanin muna natin yon. Actually, nagre-repack ako guys ng bigas. Ayan, nagre-repack ako ng bigas. So, naisipan ko lang mag-vlog. I-haul and pricing ko sa inyo. So, mura daw kasi ang mga items or mga paninda kay Growsari. So, actually, ito na yung resibo natin eh. Napakaaga nga dumating nung magde-deliver kasi sabi ko, kuya, bakit ang aga mo? Sabi niya, hahanapin ko pa po kasi yung mga store. Kasi nga, 'di ba, ngayon lang nagkaroon dito sa Amadeo ng grocery. Ngayon lang talaga as in mga kasari, ilang years na ang grocery. So, ito yung ating resibo from grocery, and then na-open ko na din, chinek ko na kung kumpleto ba yung isang box ng ano natin. So, pakita ko sa inyo guys. So, eto na po mga kasari yung ating delivery from grocery. So, hindi ko alam guys kung tama ba yung pagkakabigkas ko. Grocery. Grocery, bahala na. So, eto, na-check ko na siya isa-isa. Kumpleto naman po siya. Yung quantity and then yung quality, okay naman po. So, isang box lang yan. Ayan, ng gin bilog. Kasi konti lang talaga. Pino-order nila ako. Dapat nga hindi muna ako mag-o-order kasi tinitingnan, tinitingnan-tingnan ko pa yung app. Kasi nung nagpunta dito sila guys last week, ayun nga, pina-download sa akin ang grocery. So, ayun, dinownload, in-install, and then may mga inayos sila, nagbukas ng account ko. Tapos, dati kasi nag-a-attempt na ako na ano, nag, nakapag-download na ako dati ng grocery, kaso nga nakalagay doon na hindi pa available ang grocery dito sa Amadeo. So, ngayon lang talaga nagkaroon. So, i-haul and pricing ko sa inyo. Tingnan natin guys dito sa resibo kung mura ba talaga yung mga bilihin kay grocery. So, bago ko guys mag-continue dito sa pag-haul and pricing ng delivery natin from grocery, tatapusin ko muna syempre yung aking ginagawa. Kasi nagre-repack talaga ako mga kasari. Pero limang kilo na lang naman to. Meron na tayong twenty kilos doon. So, tapusin ko muna guys.
A few moments later.
Okay po mga kasari, tapos na po akong mag-repack. Kaya eto guys, i-haul and pricing ko na sa inyo itong konting groceries na na-order ko sa grocery app. So, Ayan siya guys lahat. Bali, isang tie ng Nescafe Original Twin Pack tsaka isang Great Taste Choco Twin Pack. Tag isang tie. So, alam nyo ba mga kasari, napansin ko na mura kay Growsari ang mga kape. Dahil yung Nescafe Original guys, one twenty-four, ayan, ang puhunan ng isang tie. So, alam nyo ba, one thirty na to dito sa pinamimilihan ko sa Jim's Growsari.
Head and shoulder.
Ayan guys, meron lang bumili. Tapos, eto, sa isang ahente ko na dumadating tuwing Tuesday, kapag kumukuha ko, one thirty-five sa kanyang isang tie. So, ang laki ng na-less natin nung nag-order tayo kay Growsari. Tapos, eto, kapresyo lang din to ng mga Kopiko, ganyan. Pero sa Growsari, one hundred seventeen fifty lang. 'Diba? So, ang bentahan ko po ng kape is fifteen pesos kada twin pack. So, alam nyo na guys kung magkano yung aking tutubuin. Lagay na lang natin dyan. Tapos, meron din akong in-order na tagi-ilang klase lang naman ng alak. Kasi meron pala sa kanila. Yan. So, G S M Blue Mojito, paminsan-minsan may naghahanap nito, seven hundred milliliters. Etong mga in-order ko na alak kay Growsari ay ano guys, nag-additional lang ako ng fifteen percent patong. So, yung G S M Blue Mojito guys, pinatungan ko ng fifteen percent. Ang puhunan one twenty-six point four zero, one forty-five ko po siya ibebenta. Tapos, nag-order din ako dahil meron palang ganito kaliit na Emperador Light, five hundred milliliters. Ang cute tingnan. <laughs> Ang liit. Meron palang ganyang kaliit. Ang puhunan guys ay ninety-two point nine five. Kung ira-round up mo to, ninety-three pesos. Tapos, nag-additional ako ng fifteen percent, one hundred seven pesos ang bentahan niya nung five hundred milliliters. Nag-order din ako ng seven hundred fifty milliliters. Ito siguro yung long neck. Yan. Ito siguro yun. Pero parang hindi naman. Tagal ko na kasing walang long neck. Ayan. seven hundred milliliters yata ang long neck eh. So, ang puhunan niya, one thirty-four point one five. fifteen percent yung pinatong ko, one fifty-five ko siya ibebenta. Ayan po siya. So, ayan guys yung seven hundred fifty milliliters. Hindi ko alam kung ito ba yung long neck. Alam ko yung long neck, ano siya eh, uh, hindi siya mataba. Pahaba siya. So, shout out kay Basha.
Tapos, nag-order din ako guys. Mura din kay Growsari ang Magic Sarap. Nag-order ako ng dalawang ganito. Ayan. Ayun yung isa. Ang puhunan lang niya kay Growsari, eighty na kasi yan sa iba kapag namimili ako. seventy-six lang kay Growsari. Diba? Nakaless tayo ng four pesos. And then last, hindi pala, second to the last, meron tayong Del Monte Pineapple Juice in Can, A C E. Ayan, nasa twenty-nine lang yung puhunan niya. twenty-nine point nine five. thirty-five ko to binibenta. So, meron tayong limang piso. So, mura din. Nasa twenty-nine, di umabot ng thirty. Tapos, U F C Ketchup one hundred grams. Nag-order ako ng limang peraso. Ayan. Sayang di ako nag-order ng mga condiments. Oh, di ko naman kasi alam na mauubos agad yung condiments ko. So, balak ko din kasing mamili today. Kaso, inaantay ko lang ang J T I kasi ngayon din ang dating ng J T I. Tapos, ayan, one hundred grams, ten fifty lang guys. Ang bentahan ko nito ay thirteen pesos, diba? Mura. Pansin ko mura guys. Pero hindi ko pa nakikita lahat kasi ito pa lang naman yung na-order natin. Iilang items pa lang naman yan. Siguro kapag dumami na yung mga, ah, na-order natin, dun ko mapapagtanto at ma-analyze na kung mura ba talaga or sakto lang ang presyohan ng mga items kay Growsari. Pero I'm so happy guys kasi may ibang option na ako na ma-orderan, hindi lang kay Puregold, hindi lang ako makakapamili kay Jim's, 'di ba, kay Dali. Sobrang dami nang pwedeng ma-orderan. Tapos ito free delivery pa mga kasari. Ayan. So, yan lang naman ang update ko sa inyo. Meron na pong grocery app dito kay dito sa aming lugar. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye!